Siguro yung butas sa buhay ko, yung isa akong Vivamax actor na sinasabi ni JD na yung mga Vivamax actors na gumagawa ng mga sexy films, ganito silang klaseng tao. Pero hindi nila alam or hindi nila naiintindihan kung ano nga ba yung dahilan ko kung bakit ako nandito, kung bakit ko ito ginagawa, na hindi ako katulad o hindi ako ganong klaseng tao ng mga iniisip nila. Ayun, thank you. Butas is kulang or the feeling of being misunderstood. Kasi alam naman natin na no one's perfect. Lahat tayo may butas sa pagkatao natin and nasa sa atin kung paano natin siya tatanggapin at kung paano natin hahanapin yung kulang na yun sa tamang paraan. Kasi yung character ko dito, sa maling paraan niya hinanap eh. At doon kayo magkakaroon ng question pagdating sa moral niya at sa character niya. So, yun, kulang and being misunderstood.
So, as ikaw mismo, Angela, ano yung butas sa pagkatao mo or sa buhay mo? As Angela, ha?
As Angela. Oh. <laughs> Wala.